Good morning! Nandito tayo sa park para pa yung mga bata dito sa maraming squirrel or yung no, squirrel is squirrel squirrel tulong squirrel tuli ayan dahil sabado ngayon so it's time para i-relax yung mga bata so tara let's go na para enjoy natin ano Hindi dito sa labas <laughs> So, papasok na tayo dito sa park. Ang daming tao. Kasi maraming skuya tulad dito. Then, yung mga fish pa na malalaki fish. Malalaki yung fish. Tatalo <laughs> Hindi <laughs> ako marunong mag-deliver. na. So, plus maraming mga nagja-jogging dito.

Wow. Oh, no, larghi così. Mi hanno regalato la maglia. Dice. Vai, Enesa. Vai, <laughs> manca carezza Carezza non puoi? Charles Kuya Tulo ganda uh, guarda yan ah Chuchu Chuchu Guarda, guarda, guarda Eh Chuchu, kasi Baya kayo kaya la bici Kuya Yung squirrel Madi yeah. ko na yung bibi kaya la buko Bini ko, bini ko ni mama So, dan punta tayo dito sa fish farm. Ang lalak uh, dito may mga fisha, siya tsaka yung oh mama. Yung tawag dito pato. Oh Papi, my. Si Papi, no, she is quali qualiana. She is quali. Si, ah? papera. povero oh? <laughs> cosa guarda che grande quella lì quella lì sì sì quella sì. lunga oh guarda quella lì guarda guarda quella si sì, quella arancione sì, sì. <laughs> Ciao. Contente <laughs> yung anak ko. Sobrang saya nila. Kasi ilang, ilang araw ng bulan, kaya ngayon lang sila nakalabas. Ngayon lang gumanda yung araw niya. Kaya kita namin sobrang sa saya nila. Oh oh! Oh <laughs> oh!

Martina, ma tu li fai tu le arricchie Non puoi Guardiamo dentro Eh, fate foto lì, dai E te Okay, napagod na sila. Oh, mainit na yung panahon na. So, maganda yung panahon niya. So, ayan. Dito na kami kakain. Dito na kami magla-lunch. Bibili lang kami ng pizza. Yung focaccia. Yung asawa ko. Pizza! <laughs> gusto niya daw, gusto niya daw umakyat parang, parang monkey. Ayan. <laughs> Dami nang nalipot. Say, so, ang sarap sa ang presko ng hangin. Okay, so guys, maghanap lang kami ng pizza para makapag-lunch tsaka ano, diretso merienda. Lunch merienda na so ayan. Para makapag-dibot tayo. Tsaka ma-enjoy ko rin manood. So ayan, guys, yun lang ang ang aking vlog for today. Thank you for always watching.